Ang mababang antas ng glucose sa dugo, na kilala rin bilang hypoglycemia, ay anumang halaga na mas mababa sa 70. Sa mga pasyenteng may diabetes, kung ito ay mas mababa sa 80. Mismo, kami ay kumukuha ng mga hakbang na pangwasto. Ang mga sintomas ng hypoglycemia ay labis na pagpapawis, panginginig, pagkawala ng malay, pagbabago sa pag-uugali, labis na gutom. Kung alinman sa mga sintomas na ito ay naroroon sa isang pasyente, agad na dapat bigyan ang pasyente ng oral glucose sa anyo ng fruit juice, isang tasa ng fruit juice, o dalawa, tatlong candy, o Glucon-D, 2 hanggang 3 kutsara, o asukal, 2 hanggang 3 kutsara sa tubig kung kaya ng pasyente na inumin ito. Kung hindi kaya ng pasyente na inumin ito at siya ay nasa comatose na kalagayan, agad na dapat bigyan ang pasyente ng IV na anyo ng glucose na maaaring gawin at ayn sa pinakamalapit na ospital o kahit sa ambulansya.